Maligayang pagdating sa mga deboto ng Mahal na Birhen ng Turumba sa parokya ng San Pedro ng Alcantara at sa Pandiosesanong Dambana ng Mahal na Birhen ng Turumba. Halina't ating alamin ang talatakdaan ng buong gawain para sa pinakaiintay nating Coronación Canónica ng imahen ng Mahal na Birhen ng Turumba sa Birhen!
Ito na ang pinakahintay nating araw. Pagkaraan ng dalawandaan at tatlumpu't limang taon mula nang matagpuan ang kwadrong larawan ng Mahal na Birhen ng Turumba sa Lawa ng Laguna, niloob ng Panginoon na sa pamamagitan ni Papa Francisco ay gawaran ng Coronación Canónica ang ating Inang Birhen. Sa papalapit na araw na ikalabing lima ng Setyembre, sama-sama tayong maging kabahagi ng makasaysayang araw na ito sa ating Diyosesis ng San Pablo at Lalawigan ng Laguna. Magsisimula sa ikawalo ng Setyembre ang Misa Nobenaryo sa karangalan ng Mahal na Birhen ng Turumba. Paghahanda ito para sa Domingo de Dolores na siyang anibersaryo ng pagkakatagpo ng kwadro ng Birhen sa Lawa ng Laguna. Sisimulan ang nobena sa ganap na alas kwatro ng hapon at susundan ng Santa Misa sa ganap na alas singko. Kinabukasan, ikasiyam ng Setyembre, magsisimula ang Misa Nobenaryo sa ganap na alas tres ng hapon sapagkat sa ganap na alas singko ay muling magkakaroon ng Turumba Replica Procession. Tampok ang mga replika ng Birhen ng Turumba mula sa iba't ibang panig ng kapuluan.
Ikasampu ng Setyembre, araw ng Linggo, mayroong Santa Misa sa ganap na alas sais trenta at alas otso trenta ng umaga. At sa ganap na alauna ng hapon, sama-sama nating pakinggan si Brother Michael de los Reyes para sa kanyang Marian Talk, Salve Regina on Crowning Images of the Virgin Mary. Susundan ito ng Misa Nobenaryo sa ganap na alas tres ng hapon mula Setyembre labing isa hanggang labing tatlo. Muling ibabalik sa ganap na alas kwatro ng hapon ang nobena at Santa Misa sa ganap na alas singko.
Sa darating na ikalabing apat ng Setyembre, bisperas ng koronasyon, pansamantala munang isasarado ang simbahan hanggang alas dos ng hapon bilang pagsasaayos sa malaking pagdiriwang kinabukasan. Sisimulan ang Misa Nobenaryo sa ganap na alas kwatro ng hapon na siyang susundan sa ganap na alas sais ng Kampanaryo Serenata para sa Coronación Canónica. Gaganapin ito sa harapan ng ating simbahan. At sa ganap na alas siyete trenta ng gabi, muli tayong papasok sa simbahan para sa enthronement of the original icon and solemn Vespers. Maaari nating makapiling ang ating mahal na Birhen hanggang alas dose ng hating gabi sapagkat bukas ang simbahan para sa isang pagtatanod. Sa mismong araw ng koronasyon, ikalabing lima ng Setyembre, magsisimula sa ganap na alas sais ng umaga ang orasyon at susundan ng welcoming program. Bubuksan lamang ang simbahan sa ganap na alas otso trenta at sa ganap na alas nuwebe ay sama-sama nating salubungin ang ating Papal Nuncio, lubhang kagalang-galang Charles John Brown. Ang Pontifical Mass and Rites of Coronation ay magsisimula sa ganap na alas diyes at maaari po natin itong masubaybayan sa ating official Facebook page, ang Dambana ng Mahal na Birhen ng Turumba. Sa pagpapatuloy ng ating Misa Nobenaryo, sisimulan ito sa ganap na alas tres ng hapon at susundan ng makasaysayang Canonical Coronation Procession sa ganap na alas singko ng hapon. Bukas naman ang ating simbahan para sa public veneration hanggang alas diyes ng gabi.
Kung papaanong ang Birhen ng Turumba ang may pinakamahabang relihiyosong pagdiriwang sa bansa, marahil ito na rin ang pinakamahabang selebrasyon ng koronasyon ng Birheng Maria.
Magsisimula sa darating na Setyembre labing-anim ang tatawagin nating Lupi ng Koronasyon. Mayroong nobena sa ganap na alas kwatro ng hapon at Santa Misa sa ganap na alas singko. Susundan ito ng kampanaryo sa ganap na alas sais ng gabi. Kinabukasan, Setyembre labing-pito, ay ang Domingo de Dolores na siyang ikadalawang daan at tatlumput limang anibersaryo ng pagkakatagpo sa larawan ng Mahal na Birhen ng Turumba. Magkakaroon ng Santa Misa sa ganap na alas sais trenta ng umaga at sa ganap na alas otso trenta ay isasagawa ang reenactment sa Estaka, ang lugar kung saan natagpuan ang kwadro. Susundan ito ng Pontifical Mass sa ganap na alas nuwebe at prosesyon pagkatapos ng misa. Sa ganap na alas kwatro ng hapon naman ay ang Santa Misa para sa ikalawang araw ng Lupi ng Koronasyon. Mula Setyembre labing-walo hanggang dalawamput dalawa, ikatlo hanggang ikapitong araw ng Lupi ng Koronasyon ay mayroong Santa Misa sa ganap na alas nuwebe ng umaga na siyang susundan ng prosesyon ng Turumba araw-araw. Setyembre dalawamput dalawa, simula alauna ng hapon ay magkakaroon ng motorcade patungong Majayjay, sapagkat sa darating na Setyembre dalawamput tatlo ay isasagawa sa parokya ng San Gregorio Magno sa Majayjay, Laguna ang ikawalong araw ng Lupi ng Koronasyon. Sa parehong oras, isasagawa ang Santa Misa at prosesyon. Babalik ang Birhen sa Pakil sa pamamagitan muli ng motorcade simula alauna ng hapon. At bilang pagtatapos ng Lupi ng Coronación Canónica ng Mahal na Birhen ng Turumba, Setyembre dalawamput apat, mula bayan ng Pakil ay magkakaroon ng motorcade patungong San Pablo Cathedral simula alauna ng hapon. Sapagkat sa ganap na alas kwatro ay isasagawa ang Holy Mass and Rites of Coronation ng Antiguous Image naman ng Mahal na Birhen ng Turumba. Gaganapin sa Katedral ng San Pablo Unang Ermitanyo sa San Pablo City, kung saan susundan ito ng prosesyon ng kauna-unahang koronada ng Diyosesis ng San Pablo at Lalawigan ng Laguna. Ito na ang buong selebrasyon ng Canonical Coronation. Samahan natin ang Reyna ng Bayan ng Pakil at Ina ng Lawa ng Laguna, Nuestra Señora de los Dolores de Turumba, sa Birhen!